mga kaigsuunan kong Dabawenyo, Assalamualaikum. Akong ginapaabot ang akong kinasingkasing nga kalipay sa atong mga kaigsuunan Dabawenyo sa siyudad sa Davao, diin ang tanan, madasigon, nga gasaulog sa 87th araw ng Davao. Happy araw ng Davao, kaninyong tanan. Ang pagsaulog sa araw ng Davao, usaka pasundayag sa kadugayon o kalawmon sa kasaysayan, garbo o kabilin sa mga dabawenyo. Kini nagpamatuod sa kaligon, katakos, ug matinod anong pagdumala ug pag-amuma dili lamang sa lokal nga gobyerno, kung dili apil na pod ang kinatibuk ang lumulupyo sa siyadad sa Davao. Nalipay ko, nga luyo sa mga pagsulay ug hagit sa kinabuhi, ang mga dabawenyo nagpabiling maligon, malaumon, ug matinguhaon sa pagbangon, ug sa pagpaningkamot alang sa kalampusan sa tanan. Hinaot nga luyo sa mga pagbago ang kanan padayon sa paking uban, pakitimbayayong o pagsuporta para makabot nato ang mga damgo alang sa kaayuhan sa mga lumulupyo dinhi sa ato ang syudad. Sa atong pagsaulog, sa ika-87 araw ng Davao, nang hinaot ko nga ang tanan magmalipayon, madasigon, o magmalaumon sa kanunayon, o hingpit nga kalinaw o kalambuan alang sa tanan. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Syukran.